Hi guys! Welcome to Jadjr T V. Ngayon guys ay meron akong iti-test drive guys sa aking panibagong vlog guys, na yung bigay sa akin, bigay sa amin guys ni Lord guys. Ito yung uh, sasakyan na pinangarap ko noon guys, na ngayon ay natupad na guys. So salamat talaga sa iyo Lord Jesus. You're the best God. You're the best Lord. At nagpasalamat rin ako sa uh, family ko guys na full support rin sila. At full support kaming lahat sa isa't isa guys sa aming small business guys. At uh, I pray to the Lord na uh, someday uh, magbubunga rin ang paghihirap namin at aasenso kami sa buhay. Manalig lang tayo guys. At pangatlo, as, nagpapasalamat ako sa uh, co-maker namin guys na si Ate Ann. At, hi Ate Ann, alam ko nanonood ka kasi isa ka rin sa mga subscribers ko. Thank you, thank you sa lahat Ate Ann sa uh, pagpayag mo na maging co-maker namin. At salamat din kay Busing sa asawa mo sa pagpayag ninyong dalawa. At ito na guys, meron nga palang nagpapa-shoutout guys. Shoutout nga pala kay Sean P T V. Hi Lods. At ngayon guys, meron ako ipapakita guys na sekreto lang guys na kapangyarihan ko guys. So ito na guys, simulan na natin guys. So bago pa lang nun guys, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, i-click mo naman guys. Kung nagustuhan mo yung video guys, i-click mo naman yung like. That, at tapos guys, subscribe. And then guys, click mo na rin yung notification bell guys. So, thank you guys at panoorin nyo to guys. So, ito na guys, dito na tayo. Lalakad na tayo guys, papunta sa sasakyan natin. Sasakyan. Sasakyan. So, dito tayo sa maliit naming tulay-tulay. Tapos ito yung mga lupa guys na sinasaking namin sa sako. Yan yung bahay namin guys. Yung may hollow block. Hindi pa tapos yan guys. Kasi kulang pa sa budget. So tignan nyo guys yung paligid. Ang dami na rin mga uh, nakatira dito.
Tignan nyo yung mga bahay, di ba? May social distancing rin. Kasi nga hindi pa occupied lahat ng space dito. Pero may-ari na lahat ng mga lupa dito guys is meron ng uh, may-ari lahat. Yung iba hindi pa nila na-build yung kanilang uh, bahay dito. Baka nag-iipon pa sila guys. So as you can see guys, sa uh, lugar namin is dyan guys, is dyan yung mataas na burol, ay yung mataas na bahagi guys. Napapalibutan kami ng mga malalaking puno guys. Guys, ito guys, itong lupa na inaapakan ko ngayon is gagawin tong gagawin to soon na subdivision guys. Meron na mga engineers dito na pumunta. Ito guys, patag to dito guys. Tapos yan guys, yan, gan, yan guys is matataas na yan dyan guys. Sa unahan yan guys, dyan na yung daan na concrete road. Ito guys, dyan, bundok yan dyan guys. Ito nga pala yung sasakyan ng bayaw ko. Service nila to guys sa pagde-deliver nila ng garden soil. I-test drive rin natin yan guys soon. At ito naman yung blessing ni God sa atin guys. Yung pinangarap ko na sasakyan dati, tapos ngayon nandito na guys. So salamat talaga Lord sa blessings. So meron pa kaming karga dito guys, garden soil to guys. Ito yung binibenta namin guys sa mga customers namin guys. Minsan online guys, minsan rin uh, may tumatawag sa amin. So ngayon guys, test drive ko na to guys. Mahaba to guys na multicab, hindi to ordinary na multicab kasi mahaba siya dito. Yung Lalagyan ng mga gamit. Mahaba siya guys. four by four din to guys. Tignan nyo yung daan. Huwag nyo i-mine yan guys. Mga sako lang yan guys. Bawal mag tapon ng basura dito. Magagalit yung may-ari. You can see guys. Putik talaga dyan guys. Itong T B S guys. Parati itong dito guys. Para, parati siyang na yan guys. Tingnan nyo. So dito guys. So kailangan talaga na kailangan talaga malakas yung buwelo guys para hindi siya ma hindi siya ma So dahil maputik guys, kailangan nating magbelo di. Itong T B S guys, kailangan magbelo to kasi three by two lang yan guys. Ito guys, bil kahit hindi na tayo magbelo dito guys kasi four by four yung i-try natin guys. Tignan natin itong four by four. Pati dito guys, maputik dyan guys. Test drive na natin guys. Dito na tayo guys sa loob ng sasakyan guys. Make sure guys na meron tayong license guys bago tayo mag-operate ng isang sasakyan guys. So yan ang license ko guys, non-professional driver's license guys. Ang license na to guys ay kaya niyang mag-restriction ng one to two restriction guys. Yung one guys is para yan sa motorcycle guys. At yung two naman guys para yan sa four wheel vehicle guys na private. Bawal po ako mag-drive ng uh, ng mga sasakyan na di pasahero guys. Private lang talaga yung madadrive ko guys, saka yung mga motor guys na, na single motor guys. Bakit nga ba non-professional yung kinuha ko guys? Kasi guys, ako kasi guys, meron kasi kaming small business guys. Kailangan man madalian guys. So itong napili ko guys non-professional kasi one month lang siya guys, nakuha ko na siya. Pwede naman guys, professional yung kunin ko. Kaso lang matagal yung professional guys, abutin pa ng six months guys.
So kailangan guys, pag nasa labas tayo, huwag natin kalimutan mamag face mask guys. Meron din akong face shield dito guys. Yan yung face shield ko guys, ginagamit yan guys. Pag maraming tao guys, suotin nyo guys kung meron kayong face shield guys. Yan talaga yan guys pag lumalabas tayo guys. Tsaka guys, ah, ginagamit yan ang face shield guys pag pumapasok tayo ng mga supermarket, convenience at seven eleven. So, wear then your face shield guys. So ito yung mga kailangan natin i-operate guys. Itong isa guys, yan yung clutch guys. Yan yung naghihiwalay sa makina at sa transmission guys. Pag kailangan yan guys, yan yung una mong apakan guys bago yung manobela. Yung sa gitna guys, yan yung brake guys. Para huminto tayo guys, yan ang importante din guys. Check natin ang brake fluid yan guys. Pag maliit na lang guys yung laman ng cup. At yung dito sa gilid naman guys, dito sa right side guys, yan yung uh, tinatawag na accelerator guys. Yan yung sa gasolina guys, para umandar yung sasakyan natin guys. Ito naman guys, yung kambyada guys. Ito guys, makikita natin guys sa kambyada, meron siyang one, two, three, four, five, tsaka reverse. Or primera, segunda, tercera, cuarta, quinta. At ito naman guys, ito guys, ito yung full four wheel drive guys. Kailangan natin yan guys pag uh, na-stuck up tayo sa putikan guys. So i-pull lang natin yan guys. Up na tayo guys. Tignan nyo guys. Tignan nyo guys. So, stuck up tayo guys. Kailangan natin tong four by four guys. Ganito, alahay lang natin pataas. Saka ito guys, itong L guys. Ganyan guys. So kapatid kong mahawak guys. So mag seatbelt muna tayo guys. Yan. So naka four by four na tayo guys.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Hindi na tayo ma-stuck up nito guys.
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just Wanna keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Atras tayo guys. Maliit kasi itong
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
maliit kasi itong mukhang daan dito guys.
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
Okay.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine.
Niwi.
Yeah. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
Oo.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Mahirap talaga mag-backing dito guys. Kasi yung daan dito napakaliit.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. I got the real stuff, everybody listen up, cause I'm only saying this. I'ma show you all the path, if you want it bad, I'ma show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard till I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah, do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
So kung hindi four by four yung yung sasakyan mo guys, huwag mo na ipasok dito guys.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine.
Kasi mahirap talaga dito.
Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Talaga mas stuck up ka sa putik guys. Kaya ito yung kinuha namin guys sa sasakyan four by four guys. Kasi dito sa lugar namin guys, maputik talaga guys. So dito na tayo guys. Videoan mo yan dito. Ito, grabe yung putik dito guys. Okay na guys. Let's go guys.
Itong dinadaanan namin guys. Yung sinabi ko kanina guys, sa Oraya to guys, subdivision. Hindi pa nila ginagamit guys. Kaya ginagamit muna namin daan dito guys. Oh. Diba guys, tingnan nyo yung paligid guys. Marami pang mga puno. Marami pang mga grass. Pero maganda na dito guys. Concrete road na guys. So grabe yung putik guys. <laughs> Grabe yung putik. Kasi nga.
Waiting for the final gates to open.
So yun na nga guys. Uh, uh, salamat sa pagsubaybay dun guys, sa pag-test drive ko guys. Hanggang dito ay uh, sinubaybay nyo pa rin ako guys. At salamat talaga ako guys sa Panginoon guys, kasi uh, lahat ng meron sa amin ay uh, alam ko na hiniram lang namin yun sa Diyos. At uh, salamat talaga sa Panginoon dahil uh, merong mga tao na ginamit niyang instrumento para tulungan kami. At uh, binabalik ko sa inyo yung blessing, blessing, bless na uh, i-bless din kayo ni Lord. Salamat sa inyo. At ngayon guys ay kung meron kayo natutunan guys ay i-comment nyo naman guys. Kung meron kayo ipapagawa guys, i-comment nyo guys. At uh, gagawa natin yan ng paraan guys. Yung kaya ko lang guys. Yun lang guys. Salamat sa inyo at God bless. Stay safe guys kung nasan man kayo at always pray to the Lord. Bye bye.